Ayan, maganda magandang araw po mga kadyano. Ayan. Nilalagyan na po nila ng mga bakal. For sure na matibay na matibay ito mga kadyano.
Dadaya. Eh, wala naman yung kain mo, magdadaya ka dito.
Maganda maganda na ito pagka natapos po. At ayan na nga po. Napakasinsin na po yung pagkakalagay ng mga bakal. Sure na sure na kakayanin na po yung four wheels. Ayan. Para po matibay na matibay mga kadyano. Hindi masisira basta-basta. Yan, for sure po mga kadyano isa, magtatagal po yan. Hanggang sa pagtanda po, nandiyan pa rin po yung kantarilya na yun. Unti-unti lang po natin yung mga project po natin hanggang sa gumanda po yung aming paligid. Ayan.
At syempre dito naman po si Kuya Rap sa kabilang banda, naghukay po siya para po sa ating kanal. Ayan. Bali yung kunya dito is arawan po. Kaiba po dun sa gumagawa dun sa harap. Ayan. Pero sa Pakyawan po is kasama po rin po siya. Para po maganda na po yung daluyan ng tubig ni Kuya Brian. At ayun po mga kadyano, mabalik po dito tayo sa kantarilya po sa harap po ng bahay o yung malapit po sa kalsada. Konti na lang po is malalagay na po nila ng buo yung ating kantarilya, yung buhos po.
Kanya-kanya ano mapunta sa
Ayos ba?
Bilara.
May bilaran ka na.
Bilag dyan.
Ay, yung pamilya.
Wala kang ginawa. Tapos nagawa yung bahay mo.
Darating tayo dun. Ah, magtitinda ka. <laughs> Darating tayo sa bahay.
Tapat mo kanyang dami. Saka nga prengketa. Wala, wala na, lalaglag na ako ng Kita mo yung gamit.
Natapos kaya yung ano kanina?
Alin?
Nirapa?
Okay naman. At ayun na nga po mga kadyano, nalagyan na po nila yung bandang gitna po ng ating tulay. Yahoo! Ilan pa po, siguro mga apat na halo o tatlo pa po itong gagawin nila. Ayan, unti-unti na po nga nabubuo yung ating project. At konting-konti na lang po isa matatapos na.
2,000 years later.
Kaya po mga kadyano, tapos na. Kagagaling ko lang ng Marilao. Ito na yung pagbalik ko, ganito na itsura.
At ayun po mga kadyano, sinasabuin niya pa ng purong semento para po hindi mag-crack po yung surface niya. Ayan. Ayun po, tapos na po yung pag-semento rito. <clears throat> Ayan. Maganda na. Higa. Ayan, nabawasan na po. Ayun. Maraming thank you.
Ano ba sabi na?
Kaya pala nila, no?
Sabi tayo, pwede kayo pasabi.
Pawisan ako lang.
Sasabi ko nga kaya ba? Sa.
Ayan. Yakang yaka.
Tamal ko ba yung kamay mo? Baka ba?
Malinis.
Itim na mamaya.
<laughs>
Papangunahin ko ba dyan para malaman sa mga paparada.
Eh, naharangan pala ng salamin. Dito ko ilalagay yun. Kuya Eric, ano masasabi mo? Ay, ayos na. <laughs> Kaya init. Di sa atin yan. <laughs> Ayan. Ipapakita ko sa yung cabinet ko. Ito cabinet, Eric. So, madumi yung kwarto ko ngayon. Naghahalog si Eric. Medyo magulo po yung gamit na ano. Ayan o, may cabinet ako. Sliding. Kinakalkal lahat. Magulo, Kuya Eric. <laughs> Maglilinis po tayo mamaya-maya dito. Ayan. Since may bisita po bukas, kailangan po natin linisin to. Ayan, napakaganda po mga kadyano. Yung bigay po ni Ate Takumi. Nailipat na po. Ayan. Ito po mga kadyano. Tapos na po yung project natin. Yung kandarilya. Nag-aayos na lang po dito. Ayan. At ito po tapos na rin. Lagyan po natin ng binyag. Pangalan ko. <clears throat> Mukhang masaya si Crystal ngayon, Tito Cesar ah. Nax! Passport na.
Tumbler na maganda.
Kaya nga eh, Tito Cesar, ang laki tumbler. Kasi laki ng timba.
Ganun.
Hindi, higit pa ron.
Dadalhin daw niya pag sa abroad.
Stay hydrated daw, sabi.
Oo.
Mainit yata sa Japan daw.
Mamaya mainit. Kasi may klima mainit, may klima malamig.
Paglagyan ng kape, no?
Yung isa, paglalagyan ng mainit. Yung isa, malamig. Kaya,
Para kang puyat kristal.
Yung isa mainit, isa malamig.
Ang pagod. Hilo ako sa biyahe.
Oh.
Wala naman ako.
No?
No?
Paano kung taba na ito? Dilalabas ko kinakain kahapon pa.
Ha? Sinuka mo? Sarap pa naman sa kinain mo. Ano ba kinain mo?
Kaka-cellphone mo yan.
Hindi.
Anong kinain mo?
Uminom ka ng ano ba yun? Yung pampawala ng kilo.
Bayonet. Ay, bayonet.
Uminom na ako na.
Bonamine.
Bonamine.
Oo.
Nakainom na ako eh.
Nagsuka ka pa rin. Hindi kayo nasobrang kasakay.
Hindi, isang kutsara nga lang nakain ko.
Ba, kaya na mo na kumain. Sinuka mo pa.
Yun nga yun, dapat malakas siya kumain.
Sinuka mo pa.
Eh di malakas din suka ko. Naligo nga ako nung unang punta ko dun sa fast food eh.
Gano'n?
Naligo ako sa suka na yun.
Ah, may dala kang supot.
Nako po.
Hindi.
Wala kang dala supot.
<laughs>
Pareho pala kami ni Crystal.
Walang dalang supot.
Pa.
Sa'yo, nagmana si Crystal, nagsusuka ka sa biyahe, San Ildefonso lang.
Oo.
Susuka ka na.
San Ildefonso, Maynila yan.
Di pa sa Quiapo lang nagsusuka ako.
Eh, si tita mo, San Ildefonso, sumuka na.
<laughs> Ang lapit pa lang nun ah.
Sa Quiapo nga lang, Santa Mesa, Quiapo, nagsuka ako. Sabi nung mama, naglilidaw, ah, baho-baho naman doon sa kubeta. Ay, Diyos ko. Sa overpass.
Beta.
Hmm?
<laughs> Lalo kang masusuka nun.
Underpass. Eh, baho.
Ay, malinis na.
Ngayon, malinis na talaga ang dumi-dumi. Mula nung may ano doon, mga siyangge.
Mga Muslim.
O, yung kuluneta, marumi rin, di ba? Malinis na ba yung akyatan?
Saan?
Doon sa overpass, doon sa ano.
<laughs> Malinis na.
Dati, mapanghi doon.
Nakailang beses na akong pumunta ron eh.
Doon nata huling-huli yung mga nagtitinda.
Malinis na.
Malapit din yung Dolomite Beach eh.
Malinis na yung ano, yung sa Quiapo, yung sa mga tabi ng simbahan.
Hindi pa ako nakakadaan dun eh. Sa Quiapo.
Sa underpass.
Maraming nagtitinda ano doon eh, mga kakanin.
Mga Muslim. Di ba galing na tayo, pinabutas mo yung tenga ko ron dahil tatakot ka magpabutas.
Oo nga.
Sinampulan mo ako.
Hindi ba marumi? Marumi yata yung sa taas ah. Ang dami kasing tao eh.
Malinis na rin.
Ayan mga kadyano.
Ang panghi-panghi doon oh.
Ayan.
Ay,
Oh, mataba na pala ito saging ko ah. Ayun siya.
Mataba talaga saging mo.
Nanilaw na.
mataba yung saging ko. Kalo ko, babayin to.
<laughs>
Sasabihin mo mataba yung saging ko.
Ayan oh.
Natatawa tuloy si Kristo sa'yo. Talaga, sabi mo mataba na yung saging ko.
Nilaw na. Kunin mo na.
Dati naman mataba.
At ito,
<laughs>
Oo.
ang juice ng kon Milo.
Oh. Loko itong babaeng to.
Bakit saging ko? Bakit yung saging mo ano?
Sinabi mo saging ko. Eh, dati na mataba ito.
Ayun pala, may mga saluyot palang tumubo rin, oh.
Kaya tinatawa na katuloy ni Kristo.
Taba na, oh, may na.
Kanino saging?
Hindi yung saging saba.
Pero,
Asa ba?
Jeffrey, bumili saging. Ano kaya binibigay lang kay Jeffrey, ano?